Hello mga sisi ko! Kumusta? Ayan, shout out sa inyong lahat. Good afternoon. Time check is alas dos na ng hapon. And meron akong dalang resibo dito mga, mga sis. Mag-check tayo. Andoon si Kuya Dave. Kung nakita nyo, yun o yun. Yun. Kararating niya lang uh, galing bumili ng itlog. So alam nyo ba mga sisi ko, nagtaas na ang itlog ngayon. Alam nyo naman, ber month na. Ayan, nawala ako mga sis. May bumili lang kasi. <laughs> Balik tayo sa itlog. So ang itlog ngayon ay seven point five zero centavos na, na dati ay hindi pa siya nakaabot ng seven dito sa amin. Uh, ang egg namin ay X L ang aming binebenta. So ngayon, uh, benta namin is nine. Plan namin ni Kuya Dave na gawin namin ten pesos. ten na lang na, no? So ngayon, ang benta namin is ten pesos na. Kasi hindi maiwasan mga sis na may mabasag talaga, may mag-crack. Tapos hindi naman yan i, ano, i-refund ng kung saan natin binibili, di ba? Tapos pagdating natin dito, may mga basag. So ten pesos na yung itlog namin. Uh, seven fifty ang puhunan. Okay? So alam nyo mga sis, uh, sa ngayon, ber month na, ber month na, ayan, magkaubusan na yung mga item, lalong-lalo na yung itlog. Uh, start ng limited yung itlog ngayon. Kaya, ang gawin namin ni Kuya Dave, pag may matirang limang tray na lang, mag-order na kaagad para hindi kami maubusan. Kasi nga ilang araw si Kuya Dave na may bumili. Kuya Dave, bigyan mo kasi maputol na naman itong vlog ko. So sana ba ako? Uh, yung itlog ngayon ay pahirapan na naman. Ilang araw na si Kuya Dave na nagpa-schedule para bumili ng itlog, tapos palaging walang stock. Ayan. And speaking pala mga sisi sa nabili naming you know, solar light, update lang tayo. So kung sino yung nakapanood last sa vlog ko about sa aming solar light na nabili namin ni Kuya Dave. Ang mahirap lang kasi mga sisi, yung nabili namin sa Shopee, uh, hindi siya masyadong maliwanag. Kaya dito na kami bumili para kitang-kita kung may uh, diferensya ba yung item. Kasi sa Shopee, hindi mo makita kung ano siya kaliwanag. So sayang lang yung pera namin. <laughs> Kaya ito, nabili namin siya. Ayan, dito na talaga sa lugar namin. So tiningnan namin kung ano ba kalakas ang ilaw. Kaya sulit na sulit siya. Ayun, sana yun. Yun, ayun, oh, yung white doon. Ayan, sulit na sulit siya kasi yung ilaw is abot hanggang doon sa school supplies area ko. Ayan, tapos ito yung itlog na kabibili lang ni Kuya Dave. Mainit-init pa, fresh from the farm. fifteen tray sana yung bilhin namin. Kaya ito lang talaga yung binigay. Kasi nga, limited ang stock ng itlog. Mga ilang araw na rin kaming uh, nag-a-update kung makabili ba kami. So, ito lang, sampu lang. So, gusto ko sunod na araw, mag, ano na, mag-order na naman kami para hindi kami maubusan ng itlog.
So okay mga sisi, dito tayo ngayon sa labas ng tindahan. Dito tayo sa likuran. So dito naka-stock yung mga ano namin. Ano ba itong walis nilagay ni Kuya Dave? Tabi lang muna ito dito. So dito nakalagay, naka-stock yung mga beer namin. Ayan. So alam niyo naman mga sisi ko, pag ganito, ber month na, nag-start ng uh, ubusan yung mga item, di ba? Last year, ganito yun yung nangyayari. Kapag ber month na, uh, ubusan yung stock, uh, maano pa tayo kung saan natin hahanapin, saan tayo bibili. So ang ginawa namin ni Kuya Dave ngayon, kapag meron kaming mga empty, ayan, kapag meron kaming mga empty na mga case, ay agad-agad namin itong nilalagyan ng laman. Before, kapag uh, may mga stock kami na mga sampung case, hindi muna namin uh, nilalagyan. Kasi nga, di ba, matumal, wala masyadong umiinom kasi nga sa mahal na mga bilihin ngayon. So, limited lang yung order namin ni Kuya Dave. Pero ngayon, ang ginagawa namin ni Kuya Dave, lahat ng mga empty namin na mga case ay nilagyan na lahat. Ayan. Kasi nga, di natin alam na sa mga susunod na week ay out of stock na naman. Same dito sa mga soft drinks na mga litro. Ayan. Coke litro. So, meron pa doon, doon sa may bandang gate. Uh, kahapon, pumunta dito yung ahente ng Coke. Ang nabayaran ko is nasa five thousand pesos. So, nilagyan na namin lahat na before. Uh, kinokontrol namin yung pagbili ng mga soft drinks. Kasi nga, medyo matumal. And uh, yung mga item is nandito lang naman, natutulog lang. So, kung ano lang yung maubos within a week, yun lang yung binibili namin ni Kuya Dave. Pero ngayon, ber month na. So, hindi ko naman sinasabi na magkaubusan, pero mas mabuti na lang na prepare tayo mga sisi. Sa bagay, mauubos pa rin ang problema lang kung uh, meron ba tayong naitabing puhunan. <laughs> Ang maganda kung meron tayong mga naiipon kasi pwede na natin gamitin yan, lalong-lalo na ngayon na ber month na. So ngayon, ayan, puno yung beer namin. Nasa two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, twenty-five case ito lahat, kasama na na doon na hindi lang nailipat ni Kuya Dave dito, pati na rin sa mga soft drinks. So ito na yung diskarte na ginagawa namin ngayon. Punuin na lahat kung ano yung mga bakanting mga case. Ayun, so balik tayo ulit dito sa loob ng ating sari-sari store. So maganda lang, ayan, so i-update ko kayo ulit dito sa lagayan ko ng aking <laughs> school supplies dahil happy lang si Ate Rose ninyo.
Ayan, so meron akong paparating mga sisi, ten pieces na stackable bin. Tulad ng nasabi ko sa last vlog ko, dito ko siya ilagay. And ito dito na part, ayan, medyo maayos na siya. Kasi before, itong mga box na to nalagayan ko ng uh, double-sided tape and masking tape. Mga tape ito lahat dito ay nakalagay doon sa pinakadulo, sa pinakataas. So, ang inilagay ko na lang doon yung mga nilagay ko dito na hindi naman nagagamit. Katulad ng mga kartolina na nakatambak lang dito. Tapos ano pa yung mga naka-fold na mga anik-anik. So, nilagay ko na lang doon sa taas. Ayan. O, diba? Maganda na siya tingnan. So, abang-abang na lang sa susunod pag dumating na yung aking uh, stackable bin. Sabi ko nga kay Kuya Dave, yung bibilhin ko sana ay kulay, ano, kulay white. Sabi niya, blue na lang daw para, uh, ano yan, ang tawag niyan, same color. Kasi karamihan dito sa mga kagamitan ko sa tindahan ay kulay blue. Yan, kaya blue yung in-order ko. Tapos, ngayon, ngayong araw na nag-vlog ako is Friday. Bukas meron akong delivery from grocery. So, siguro ito lang muna mga sisang update natin ngayon. Bye for now. See you next vlog. Love you all. Bye-bye! Hello, good afternoon mga kasari. Ngayon ay Sunday. So, si Ate Rose ay ano muna, off. Ayan, off muna si Ate Rose ninyo sa tindahan. Namasyal muna, naglaag-laag si Ate Rose ninyo. So, dito ako ngayon sa uh, farm, farm, farm ng aking B F F. Yan, so ito yung place. Ikot tayo mga sisi ko. Ayan. So, relax muna pag may time. So, dito muna ako ngayon. And, iikot ko yung cam para makita natin yung view ng kanyang uh, farm.